Kumusta kaibigan? Ang kwentong ating itatampok ngayon ay ang napakaganda at maaksyong pelikulang Run, Hide, Fight.
What they told me you'd say.
Nagsimula ang kwento sa pagpapakita kay Zoe Hull, isang dalagang nahihirapan pa ring tanggapin ang pagkamatay ng kanyang ina. Sa katunayan, pakiramdam niya ay patuloy niya pa rin itong nakikita at nakakausap na para bang buhay pa rin ito. Dahil dito, naging sarado ang kanyang emosyon at lumamig ang ugnayan niya sa kanyang ama na si Todd, kahit papilit nitong binubuo ang koneksyon bilang mag-ama, gaya ng pagtuturo sa kanya kung paano mangaso. Minsan sa kanilang pangangaso, ibinahagi ni Todd ang isang mahalagang aral at sinabi nito na lagi mong tapusin ang anumang nasimulan. Tumatak ito sa isip ni Zoe, kaya't nang hindi niya agad mapatay ang usa sa kanyang unang putok, piniling tapusin niya ang paghihirap nito sa pamamagitan ng paghampas ng bato sa ulo ng hayop. Pagbalik mula sa kanilang munting pangangaso, iminungkahi ni Todd na baka kailangan na nilang kumonsulta muli sa kanilang therapist dahil unti-unti nang lumalayo si Zoe sa mga bagay at taong mahalaga sa kanya. Nagalit naman si Zoe sa sinabi ng ama at nauwi sila sa isang matinding pagtatalo na halatang hindi naman bago sa kanila. Mabuti na lamang at dumating ang matalik niyang kaibigan na si Louis Washington para sunduin siya gamit ang kotse nito. Habang papunta sila sa paaralan, napagdiskitahan nila ang ilang bully na sakay ng ibang sasakyan at nagbatuhan sila ng mga maanghang na salita. Napansin din nila ang kanilang kaklaseng si Chris Jellick na tila may tinatanim na kakaibang bagay sa gitna ng bukirin, pero iniisip nila na baka kalokohan lang ito. Sa eskwelahan, sinubukan ni Louis na ayain si Zoe sa prom, ngunit hindi interesado si Zoe sa ideya. Ang totoo ay ramdam din ni Louis na tila lumalayo na rin si Zoe gaya ng ginagawa niya sa kanyang ama na siyang lalong ikinainis ni Zoe.
Jesus.
Nagpunta naman siya sa banyo matapos siyang matapunan ng inumin ni Louis at doon niya naabutan si Anna Jellick na tila may inaayos sa kisame. Maya-maya ay umalis na rin si Anna kaya't sinilip ni Zoe ang kisame, ngunit wala naman siyang nakita. Ilang sandali pa ay sunod-sunod na sumiklab ang mga insidente ng pagsabog sa iba't ibang bahagi ng bayan. Dahil sabay-sabay ang mga sunog, hindi makakilos agad ang mga bumbero at pulis at nagsimula na ring matrapik ang mga kalsada.
Sa gitna ng kaguluhan, isang van ang sumalpok sa kafeterya ng eskwelahan. Bumaba mula rito ang dalawang armadong kabataan, ang leader na si Tristan Boy at Chris Jellic. Di nagtagal, sumunod din sa kanila sina Anna Jellic at Kip Quaid, bitbit din ang kanilang mga baril. Nagpaulan sila ng bala at pagkatapos ay inutusan ni Tristan ang mga estudyante na gamitin ang kanilang cellphone upang sabihin sa kanilang mga magulang ang nangyayari. Tumawag naman si Lewis sa kanyang ina at sinabi nito na wala siyang pinagsisisihan. Samantala, nalaman ni Zoe ang nangyayari matapos pumasok sa banyo ng isang sugatang estudyante na duguan at kalaunan ay binawian din ng buhay. Dahil dito, napilitang tumakas si Zoe sa pamamagitan ng paggapang sa kisame ng banyo hanggang sa mahulog siya sa kusina ng paaralan kung saan nagtatago rin ang school cook. Samantala, dumating naman si Chris upang tignan ang mga ingay sa kusina. Tinangka siyang harapin ng cook, ngunit agad siyang nabaril ni Chris. Pagkaalis nito, tumakas naman si Zoe sa likod ng pintuan ng gusali. Sa kabilang banda, matapos magkausap ang mga estudyante at kani-kanilang mga magulang gamit ang cellphone, hiningi naman ni Tristan ang isa sa mga telepono at tumawag siya sa front office ng eskwelahan upang i-report ang pamamaril. Ngunit ayon sa patakaran, kailangan munang makumpirma ang impormasyon bago maipatupad ang lockdown. Kaya't iniutos ni Tristan sa lahat ng estudyante na mag-livestream gamit ang kanilang mga cellphone. Nagbabala pa siya sa mga video hosting platforms na huwag nilang patayin ang mga livestream kundi mapipilitan siyang mamaril ng mga tao. Samantala, habang nagsisimula siyang magtalumpati, dumating ang punong guro ng paaralan kasama ang security guard upang kumpirmahin ang sitwasyon. Sinubukan ng prinsipal na kausapin si Tristan at humingi ng tawad dahil hindi raw siya nakinig noon, ngunit binaril siya ni Chris bago pa ito makalapit. Habang pinayagan naman nila na makatakas ang security guard. Pagkatapos nito, inutusan ni Tristan ang lahat na patayin ang kanilang mga livestream maliban sa isa, ang pinakamaraming viewers. Sa pagkakataong iyon, ito ay ang kay Luis, ang naka-stream sa opisyal na social media page ng kanilang paaralan. Pagkatapos ay inatasan si Lewis na sundan si Tristan at kuhanan ng video ang lahat ng kanyang ginagawa. Samantala, inutusan ang mga bihag na takpan ng butas sa pader na ginawa ng van. Sa labas naman ng paaralan, pauwi na sana si Zoe pero nagbago ang kanyang isip nang may marinig siyang boses. Agad siyang bumalik at pinigilan ang isang grupo ng mga estudyante na papasok pa sana sa gusali. Binalaan niya sila na kung ano ang nangyayari sa loob kaya't agad silang nagsialisan maliban sa kaibigan niyang si Cora na pumayag na tumulong sa kanya upang abisuhan ng iba pang mga klase na hindi pa nakakaalam ng panganib. Subalit hindi naniwala ang isa sa mga guro. Akala niya'y nagbibiro lang sila kaya't binaliwala niya ito.
Gumawa naman sila ng paraan para mapansin sa kabilang classroom. Binasag na lang nila ang bintana. Sa pagkakataong ito, narinig na sila ng buong klase at agad silang nagsilabasan sa nasirang bintana habang inactivate naman ni Zoe ang fire alarm bilang dagdag babala. Pero hindi ito nagtagumpay dahil agad na nagpunta si Anna sa electrical room at pinatay ang alarm at pinutol din ang kuryente ng buong gusali. Kasabay ng tawag ng front office para sa lockdown, sumabog naman ang homemade bomb na iniwan ni Kip doon kanina. Sa wakas, dumating na rin ang mga pulis at agad na nagsimulang isecure ni Sheriff Darcy ang paligid ng paaralan. Habang patuloy ang kaguluhan, nagsimula na ang pag-uulat ng mga balita tungkol sa insidente. Bagamat hindi nila ipinapakita ang aktwal na livestream mula sa loob, may mga kamerang nakasubaybay sa mga nangyayari sa labas ng eskwelahan. Galit na galit naman si Tristan at hinarap ang kamera ng cellphone sabay sabing, ako ang gustong makita ng mga tao, hindi kung sinong reporter lang. Samantala, makikita natin si Zoe na abala sa pag-iikot sa buong paaralan upang balaan ang mga natitirang estudyante na kailangan na nilang tumakas. Ngunit naunahan naman siya ni Anna na agad siyang pinaulanan ng bala. Tinamaan naman si Zoe sa binti bago siya nakatakas at nakapagtago sa isang silid na puno ng mga lobo. Ginamit niya ang mga lobo upang itago ang kanyang sarili. Kaya nang pumasok si Anna, agad siyang inambush ni Zoe at nag-agawan sila ng baril. Ngunit sa huli, nangibabaw si Zoe at nabaril niya si Anna. Samantala, habang tuloy-tuloy pa rin ang pagre-record ni Luis, nagtungo naman si Tristan sa Spanish classroom. Dito ay tinangka siyang kausapin ng guro ng mainahon. Pero tumugon ito sa paraang nakakabastos at pagkatapos ay pinilit niya ang guro na hubarin ang kanyang blouse. Sa mga sandaling sisimulan na niya ang paghawak sa bundok ng Sierra Madre, biglang nakialam si Luis. Sinabi niya na may mga tanong daw para kay Tristan mula sa mga nanonood sa livestream. Naputol naman ang atensyon ni Tristan sa guro at muling tumutok sa kamera. At dahil gustong-gusto niya ang atensyon, pumayag siyang sagutin ang mga tanong. Ipinagmamalaki ni Tristan na ang planong ito ay pinaghandaan niya ng labing apat na buwan mula sa pag-aaral ng floor plan ng gusali hanggang sa pangangalap ng mga armas at paggawa ng mga bomba. Habang lahat ng ito ay nangyayari, isang pulis ang nagtungo sa bahay ni Tristan upang kausapin sana ang mga magulang nito. Pero pagdating niya roon, tumambad sa kanya ang bangkay ng ina ni Tristan na mayroong malalim na hiwa sa kanyang leeg. Lumalabas, nakagagawan din ito ni Tristan.
Sa kabilang dako naman, narinig ni Todd ang balita sa radyo tungkol sa pamamaril. Agad naman siyang nagtungo sa paaralan, armado ng baril sa kanyang sasakyan. Sa cafeteria, kinakausap ni Chris ang mga boses sa kanyang isipan nang marinig niya ang balita na dumating na ang mga pulis, kaya't agad siyang lumapit sa butas ng pader at pinaputukan ang mga pulis mula roon. Narinig ni Tristan ang putok, kaya't bumalik siya agad sa cafeteria. Habang naglalakad si Zoe sa hallway, napansin niya na may ibang direksyong tinatahak si Kip, kaya't nagdesisyon siya na sundan ito. Layunin ni Kip na makarating sa isa pang silid paaralan na puno ng mga estudyante at upang mapigilan ito, lumabas si Zoe sa harap niya at sinadyang ipakita ang kanyang sarili para habulin siya ni Kip. Pinadaan niya ito sa hallway na may madulas na sahig at tulad ng inaasahan, nadulas si Kip at bumagsak. Agad naman siyang inatake ni Zoe, binomba ng fire extinguisher sa muka at saka pinukpok ng buong lakas, kaya ito ay nawalan ng malay. Matapos ang insidente, kinaladkad si Kip patungong auditorium at iginapo sa isang upuan. Doon, umamin si Kip kay Zoe na ang lahat ng ito ay bunga ng pambubuli sa kanya. Ngunit para kay Zoe, hindi iyon sapat na dahilan para pumatay siya ng mga inosente at tinawag niya si Kip ng nakakadiri at kaawa-awa. Pagkatapos, kinuha ni Zoe ang shotgun ni Kip at habang patuloy ang kanyang paglalakad, nakasalubong niya ang isang grupo ng mga estudyante kasama ang kanilang guro. Dito ay humiram siya ng cellphone at tumawag kay Cora. Ibinigay naman ni Cora ang telepono kay Sheriff Tarsi para makipagtulungan sila sa planong pagliligtas sa mga taong naipit sa kaguluhan. Inutusan naman ni Sheriff Tarsi ang mga reporter na siya na lang ang i-focus, huwag na ang paaralan. Matapos iyon, tumawag siya sa telepono ni Tristan at sinimulan itong kausapin para ilihis ang atensyon. Habang abala si Tristan sa pakikipag-usap, dahan-dahang inilalabas ni Zoe ang mga estudyante mula sa gusali, isa-isang grupo, palihim at maingat. Ngunit sa kasamaang palad, na-feature sa balita ang ginagawang pagliligtas, kaya't napanood ito ni Tristan at nalaman ang panlilinlang. Agad niyang ibinaba ang tawag kay Tarsi at tinawagan ang kanyang mga kasamahan. Ang hindi niya alam, hawak ni Zoe ang cellphone ni Anna, kaya't siya ang sumagot ng tawag. Galit na galit naman si Tristan at sinabihan niya si Zoe na magpakita na, kung hindi ay magsisimula raw siyang mamaril. Bilang patunay, pinatay niya ang isang estudyante habang nakikinig si Zoe sa linya. Matapos sabihin kay Tristan na pupunta na siya, bumalik si Zoe sa auditorium at muling hinarap si Kip. Ngayon, punong-puno na ito ng pagsisisi sa lahat ng nagawa niya at hayagang nagsabi kay Zoe na gusto na lang niyang mamatay. Hinimok naman ni Zoe si Kip na huwag hayaang ito ang maging wakas ng kanyang kwento. Sinabi niya na siya dapat ang may kontrol sa kung paano siya matatandaan ng mundo, kaya't napapayag niya ito na makipagtulungan. Ibinigay niya pabalik ang shotgun sa kanya, Isang senyales ng tiwala. Habang palihim namang pumapasok si Todd sa loob ng school ground at inaayos ang kanyang baril para makatulong sa kanyang anak, nakarating naman si Zoe sa kapeterya. Dito, agad siyang hinarap ni Tristan para tanungin at gamitin sa kanyang livestream. Pero si Chris ay galit na galit. Gusto niya nang patayin si Zoe dahil binaril nito ang kapatid niyang si Anna. Pero pinigilan siya ni Tristan dahil para sa kanya ang lahat ng bagay ay dapat mangyari sa tamang oras. Bigla naman silang naabala nang dumating si Kip, dala ang kanyang baril matapos ang palitan ng maaanghang na salita kina Chris at Tristan. Pinutukan ni Kip si Tristan at tinamaan ito sa balikat. Sa kasamaang palad, agad naman siyang binaril ni Chris at napatay. Sa gitna ng kaguluhan, nasugatan si Louis pero nagamit nila ang pagkakataong iyon ni Zoe para makatakas. Hinabol sila ni Chris kaya't nagkubli sila sa Spanish classroom. Habang inaasikaso naman ni Zoe ang sugat ni Louis, inamin nila ang damdamin nila para sa isa't isa. Ibinunyag din ni Louis na may mga pampasabog sa loob ng van kaya't umalis si Zoe upang silipin ito. Pero dito siya naabutan muli ni Chris na agad siyang hinabol. Pumasok si Zoe sa loob ng science classroom at binuksan ang lahat ng gas burner. Nang sinubukang lapitan siya ni Chris, nagliyab ang paligid pero hindi pa rin siya nakatakas at nahuli pa rin siya ni Chris. Binugbog at pinahirapan siya ni Chris at sa sandaling tatapusin na sana siya nito, sakto sa oras ang pagbaril ni Todd mula sa labas na agad nitong ikinamatay. Ngunit wala pang ilang segundo, dumating na ang mga pulis at nakita ni Zoe mula sa bintana kung paano inaaresto at dinadala palayo ang sariling ama. Wala siyang nagawa kundi panoorin ito habang tuluyang inilalayo. Matapos iyon, kinuha ni Zoe ang baril ni Chris at bumalik sa cafeteria. Habang papunta, napulot niya sa sahig ang cellphone ni Louis. Ginamit niya ito para padalhan ng litrato si Tristan. Ito ay ang larawan ng bangkay ni Chris. Dahil dito, hindi na siya kinausap ni Tristan kaya't inagaw ni Zoe ang livestream at diretsong sinabi sa kamera na ako ang tatandaan ng mundo, hindi ikaw. Nagngitngit sa galit si Tristan. Kumuha siya ng isa sa mga explosive mula sa van. Sapilitang sinama ang isang estudyante palabas ng cafeteria, dala ang bomba. Nang makita ito ni Zoe, ginamit niya ang pagkakataon para sabihin sa lahat ng hostage na tumakas na dahil wala na si Tristan sa loob. Pero may isa pang problema, ang bomba sa loob ng van, kaya't ginawa ni Zoe ang isang mapanganib na plano. Inilagay niya ang van sa reverse at ipinwesto ang baril ni Chris sa gas pedal, dahilan para umandar ang van palabas at sumabog sa parking lot.
Sa eksaktong sandaling iyon, pumasok na ang SWAT team sa gusali. Pero sa kasamaang palad, habang hinahanap ni Zoe si Tristan, inaresto siya ng otoridad dahil hindi pa nila alam ang buong kwento ng kanyang kabayanihan. Samantala, isang malakas na pagsabog mula sa katabing silid ang yumanig sa buong gusali at doon natuklasan ng SWAT ang sunog na katawan ni Tristan. Habang inaasikaso ito ng mga otoridad, napaluhod si Zoe sa gitna ng hallway at sa harap niya muling nagpakita ang kanyang ina, hindi na sa imahinasyon kundi bilang isang huling paalam. "Mahal na mahal kita anak, paalam," ang sabi ng ina bago ito tuluyang naglaho. Naiwan si Zoe na umiiyak ng buong puso, tuluyang nilulunod ng damdamin ang lahat ng pinigilan niyang emosyon. Sa labas ng paaralan, pinalaya siya ni Sheriff Tarsi. Humingi ito ng tawad sa maling pag-aresto at pinuri ang kanyang kabayanihan. Tinanggap naman ito ni Zoe, pero ang tanging hiling niya ay makita ang kanyang ama. Sa loob ng police car, nakaposa si Todd, pero kahit ganoon, nagkaroon sila ng makabagbag damdaming pag-uusap. Sa wakas, naayos na ang kanilang relasyon. Tiniyak nila sa isa't isa kung gaano sila kahalaga sa buhay ng bawat isa, isang muling pagkabuo ng mag-ama. Pagkatapos tiyaking ligtas si Louis, napansin ni Zoe ang isang anino na palihim na lumalabas sa paaralan. Laking gulat niya nang makita niyang si Tristan iyon. Peke pala ang kanyang kamatayan. Pinalitan niya ang damit ng isa sa mga estudyante upang palabasin na siya ang nasunog na katawan. Habang abala ang lahat, tumakas si Tristan papunta sa gubat, dala ang isang kahon na may pera at passport, bahagi ng kanyang nakahandang pagtakas. Kinuha ni Zoe ang rifle ng kanyang ama at sinundan ito sa ilalim ng tulay kung saan niya ito naabutang binubuksan ng kahon. Hindi siya nagdalawang isip, pinaputukan niya si Tristan mula sa malayo. Pero hindi ito sapat. Nakalugmok man si Tristan pero buhay pa rin ito. Dahan-dahang lumapit si Zoe, hawak ang baril hanggang sa maalala niya ang sinabi ng kanyang ama noon habang nangangaso, lagi mong tapusin ang nasimulan. Napatingin siya sa lupa at dumampot ng isang malaking bato. Tumayo siya sa harap ni Tristan at handa ng wakasan ang lahat. Ngunit sa sandaling iyon, hindi niya tinamaan ang ulo ni Tristan. Sa halip, ibinagsak niya ang bato sa ilog. Naglakad palayo si Zoe. Iniwan siyang duguan at naghihingalo dahil para sa kanya, hindi tulad ng hayop si Tristan. Ang nararapat sa kanya ay dahan-dahang pagdurusa.
Ang moral lesson ng kwentong ito, kapag ang ex mo ay na-hostage sa school ay huwag mo nang balikan, siguradong mapapahamak ka lang. Salamat kaibigan at umabot ka sa punto ng video na ito. Anong masasabi mo sa ending ng kwento? Kung nagustuhan mo ito ay pwede ba akong makahingi ng like at pakitype naman sa comment section ang salitang AgNus Project. At kung bago ka naman sa ating munting channel ay pasubscribe naman po bilang suporta at para maipagpatuloy natin ang paghahatid ng magagandang movie recap. Panoorin mo na rin po ang buong movie pag may time ka. Sana'y nagustuhan mo kaibigan ang kwentong ating itinampok. Kung magkagayon ay baka naman pwedeng pakilike ang video ito at pasubscribe na rin sa aking channel. Kung hindi mo naman ito nagustuhan ay pwede mong pindutin ang dislike button ng dalawang beses para makasigurado ka.